For this video ay nandito tayo sa Shilin Night Market sa Taiwan. At titikman natin ang iba't ibang klaseng street food dito, simula sa kanilang Wagyu steak, ang Taiwan's most famous na chipay, at marami pang iba. Kaya ngayon, kasama ko ang Team Choi at sabay-sabay tayo magpo-food trip. Kaya para sa mga hindi pa kumakain dyan, sabay niyo na kami. Let's go! So para sa unang dish natin guys, titikman natin ang Flame Diced Cow. Excited na ako kasi mukha siyang mga Wagyu cubes na inaapoyan.
Uy, gusto ko yan. Mahilig ako sa Wagyu.
Gusto namin yan. Parang ang sarap ng pagkakaslice, oh.
Yan.
Tuibutsi, how much one order?
220 or 320.
We have the small one. 220, yeah. So guys, ang price nito is 220. Ang conversion ng Philippine peso dito sa currency ng Taiwan is 1.75. Ay, round up na lang namin sa 2. So 220 is 440 pesos isang order. Medyo pricey siya pero feeling ko naman masarap. Makikita nyo guys, eto muna siya. So ganyan siya niluluto. Parang nalusaw yung camera ko. Sobrang nakakatakam yung pagsusunog ng steak at saka naamoy mo talaga yung aroma ng Wagyu. Grabe. Ang tagal naman ng food, guys. Gutom na ako.
Lo, kanino kamay yun?
Parang natatakam ako. Yan na.
Ay, kayo, masarap to kayo. Trip yan.
This is ours. Sheshe.
Munggong lut.
So this is the flame diced cow. As you can see, well done siya. Nilagyan pa siya ng konting seasonings, parang asin. At ngayon, titikman na natin lahat. Yay! Medyo matagal yung luto, nakailang apoy sila eh. Sobrang tender ng beef niya at mainit pa siya bagong luto. Naglalaway na ako, tikman na natin.
Sarap.
Sarap! Wow! Makikita nyo sobrang tender ng beef niya, sobrang juicy, at saka bagong luto, mainit, napakasarap. Yung taba niya, lasang-lasa ko bawat kagat. At saka meron pa siya yun, oh, yung sauce niya. Isa muna pa tayo, natatakam talaga ako eh.
Par, nakakarami ka na, par.
Sarap, grabe. 440, ganito. Sarap sold. Okay nga. Ay, kinamay!
Ulo may kamay. Yung mga naiinggit dyan, tikman natin, guys. Tingnan natin kung totoo yung sinasabi ni Aba, niloloko lang tayo.
Di ba? Oo. Di ba?
Ang sarap! Gagang sarap!
Sobrang sarap. May isang kumamay doon, oh. Oh, Choy.
Ina.
Lalagyan ko muna ng juice. Oil ata to eh. Ito yung oil na.
Hindi, yun yung ano, Choy, yung nilabas nung karne.
Oo, ng mantika.
May taba-taba kasi.
Mantika na.
Ang sarap nung taba.
Mantika ng karne. Di ba?
Napaka.
Tsaka lambot, no?
10-10.
10-10 rin for me.
Ako parang nasa mamahaling steakhouse.
True.
Ang sarap. Walang keme.
Sarap.
Tsaka may taba.
Di ba lahat ng slice niya may taba?
Isa pa nga ako. Kamayin ko na lang din, ha.
Hindi ko malasahan pala.
Ay, di mo lang.
Oh. Sarap.
Shit, ang sarap, gago.
It melts in your mouth.
Not in your head.
First meal natin, 10 out of 10. On to the next. Okay guys, para sa ating second dish, ang pupuntahan natin ay ang Alliaceous Chicken. Mga chicken bites siya. $120 siya, so in peso, most probably 240 pesos isang order. So, order na tayo.
Taiwan dollar.
One order, yeah. Lemon pepper salt. One. So makikita nyo guys, parang sa atin, binababad siya sa mantika, mga chicken bites. Garlic, onion chives. Gusto ni Jai ito, maraming garlic. At saka powder.
Salt.
Oh, wow!
Salt. Yeah, parang salt and pepper. Ah, parehas sila nalalagyan, ano? We have chili. Chili. Yeah, spicy powder. A little bit spicy. Wow. Guys, kanina pa tayo explain na explain. Hindi naman pala para sa atin yung pagkain. <laughs> Mga pilingero lang pala tayo. Ito pa lang pala yung sa amin. So, hintay tayo hanggang maluto na siya. Okay guys, so ngayon, ito na ang kanilang Alliaceous Chicken. Spicy siya, nirequest ko ng konting spicy. So you can see sa chicken niya, fried to perfection siya, tapos may mga spicy powder siya. Parang yung mga chicken sa mga Serenity. Tikman na natin. Ma-herb siya. Dahil dito sa mga toppings na nilagay, kakaiba yung lasa niya. Hindi siya yung parang sa Pilipinas. More and more herb siya. And distinctive yung taste niya. Parang masarap. Ang sarap niya. Nakaka-addict. Oh, ang laki nito ah.
Siyempre, malaki ako. Ayun! Sumabog. Yung anghang. Ang sarap lang. Ayun. Ang sarap eh.
<laughs>
Okay, ang sarap.
Di ba?
Tapos sa dulo yun.
10-10.
10-10 eh, no?
Malaki to ah.
Yan. Ah!
Ah!
Oh.
Wow.
Boom!
Boom, di ba?
<laughs>
Parang calamares.
Mag-garlic yan.
Kaya kung ganyan katapat. Mmm. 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 Ano ba? Ang lapit nyo! Kaya kayo bakit? Ang sarap!
Sarap, no?
Ginagawa mo.
Sarap.
10 out of 10 din. Ang sarap lahat.
Tingin ko dito sa Taiwan chicken talaga yung isang recipe na madami.
Specialty nila, no?
Oo, para kakaiba yung mga manok nila dito.
Kakaiba yung lasa, promise. Yung halo ng garlic, onion, at saka yung anghang, sobrang perfect. 10 out of 10.
Okay guys, so ang susunod natin ay itong squid na to. Katabi lang siya ng steak, mukha rin siya nakakatakam and mahilig ako sa squid kaya tikman na rin natin. What is the best?
Me, lemon pepper.
Okay, lemon pepper salt.
Okay, what?
Yeah. Do not cut. No cut. Okay. Wow, that's a big ass squid, bro. Yeesh. So naglalagay na sila, nakikita nyo ng lemon pepper salt. Wow.
Daibo.
Oh my God. Sheshe. So guys, ito na yung squid nila. Sobrang laki. Tikman na natin. Choy, sorry, kagatan lang tayo dito ah. Wow! Tangina, ba't ganun?
Sarap. 10 out of 10 din.
Ang sarap ng lahat. Grabe. Asim, tamis, spiciness, all in one. Ang perfect ng blend niya. At saka ang chewy ng squid in a good way ah. Grabe.
Ay, masarap talaga siya. Wait lang ha.
Ang sarap ng pagkaluto, promise.
Ita-try ko tong ito. Grabe yung lasa, men.
Wow. Ang lambot.
Ang lasa, di ba?
Ang lambot eh, no?
Ang sarap. Walang tapon, ang sarap.
Tikman mo.
Ingat!
Hindi siya mainit.
Sarap!
Ang lasa, no?
Sarap! Lambot.
Akala ko kanina
Parang siyang calamari na sobrang sarap.
nung nilalagyan ng spices, akala ko masyado maalat. Hindi eh, no?
Sakto, sakto. Sabi ni Jai, para siyang calamari na sobrang sarap. Totoo. Perfect description. Magkano to? 160?
Ginagawa mo.
Ay,
<laughs> Isang kagat, ubos ang tentacles.
Sarap.
Huwag ang sarap, uy.
Sarap nito, no? Oh!
Oh my goodness.
Ang juicy!
Sulit.
Grabe. 11 out of 10.
Tama.
Ginagawa mo.
Lahat ng tinikman namin dito, ubos. Ganun kasasarap. 11 out of 10. Okay guys, so nandito tayo sa ating pang-apat na dish. Nakapagpahinga na tayo. At bibili natin ay ang parang pancake siya.
Parang moshi manju sa Philippines.
Di siya ma? Cake! Okay. It's a pancake. So guys, ang ating pang-apat na dish, ang kanilang pancake. At hiwa-hiwa na siya. Parang siyang itlog nga.
may cheese.
Hak!
Oh. Ano siya, parang dessert or ano?
Wow! Parang siyang mainit na pancake. Bread lang siya. Ano laman? Matamis at sobrang fluffy.
Fluffy bird.
Muusok pa. Okay.
Pancake.
Pancake lang, no? Pero matamis siya. Ang sarap ng pagkatamis niya.
Hindi ka maumay.
Ang init.
Kasi parang pancake na gawa ng mama mo.
Eh.
Ang sarap niya. Not the usual.
Lasang sugar cone.
Isang subo.
Hello, sure.
<laughs> And how chair, and how chair.
Malamig.
So, ito, pancake na bread na matamis. Masarap siya. Pwede rin siya pang dessert, pwede rin siya pang merienda. For me, 7.5 out of 10. Hi! What is this?
Rice cake with a pig's blood.
Rice cake with?
Pig's blood.
Wow!
Yeah.
Wow!
Can I see?
Yes. Like this.
Wow!
Now try one.
Eh.
Try mo.
Yeah, I want one. How much?
Big 45 and small 20.
Try the big one.
Spicy or not spicy?
Spicy.
Whoa.
Wow! Oh my gosh, bago to ah.
Where come from? Philippines?
Philippines.
Philippines, yes.
Manila.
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 Yeah. Welcome to Taiwan.
Thank you.
Ano?
Para siyang dinuguan.
Wow.
At very smart dahil you can eat it with this plastic para hindi magkalat.
Pero tatanggal ko yung plastic kasi gusto ko magkalat. How much?
45.
Arigato. Ay. Sheshen. Sheshen.
Arigato.
Yes. Wow. This is rice cake on pig's blood.
Mainit, malamig.
Mainit.
Ang lasa? <laughs> Hindi niya gusto. Ano siya? Parang dinuguan.
Ang lasa? Dugo ng baboy? Ay, naamoy ko. Pass muna ako. Naamoy ko.
Wow!
Wow.
Wow. Napasubo ko doon. <laughs> Naamoy ko.
Explain.
It's like maasim na mapait.
Sige, titignan mo.
Sama-sama.
Sama-sama tumitikim ng masarap eh.
Albert pa yun, oh.
Wala na.
<laughs> Ako rin gusto ko na inumin eh.
Don't forget your drink.
Oh yes, yes, yes.
Ay, naiwan mo. Thank you, Lord.
Ano masabi mo?
I like it.
Pag meron tayong hindi trip si Albert, yung may gusto rin. Maasim siya eh.
Hindi ako naasiman. May ibang lasa siya.
<laughs> Mukha ni Kim.
May iba siyang lasa.
Ginagawa mo.
It's something different.
Ito talaga something different, guys. Malagkit yung rice niya, pero yung outer, yung powder niya is ano, mapait na maasim na, eh, hindi ko maintindihan, na maanghang.
Maanghang, may anghang.
So, hindi ako fan sa combination niya.
Thank you.
For me, it's 4 out of 10.
For our fifth dish, ang alam nating lahat at lagi natin nakikita sa Pilipinas, ang corn dog. One big. So guys, parehas lang ang pagkaluto na sa kanila tsaka na sa atin. Fina-fry lang siya sa mantika. Iba yung paglalagay nila ng ketchup. Ginawang pang glaze yung ketchup. Wow, umuusok pa.
Baka tutulo.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alam niyo lasa niya. <laughs> Lasang corn dog. Parang sa atin lang. Parehas ng lasa. Yung stick niya lang dalawa. Parang corn dog sa atin, 7 out of 10. Okay guys, so ang next dish natin ay ang fried quail egg. Kasi nakakatikim kami lagi ng quail eggs. Actually, fried rin naman sa Pilipinas, pero iba yung itsura dito eh. So, how much one? 35. Yeah, one. Oh, the sauce. Soya, wasabi, spicy. Gusto ko plain. I'll try plain. Parang ano lang siya, puffy na fried lang. Ang liit lang ng egg niya. Pero masarap.
Kaya nang lagyan mo ng sauce.
What is the best sauce?
Ay no, ipatong mo lang daw. Saan?
So, lagyan natin ako.
Ano, milk tea? Ako din.
So, ito yung spicy. Parang puro siya balat, no? Parang itlog.
Ah, ano?
Ah, itlog yung pinang-fry niya. Itlog rin yung nasa labas. Kaya pala ang sarap.
Itlog.
Kwek-kwek siya na maliit na itlog na yung wrapper niya, yung pinambilog sa kanya, itlog din. Ang sarap. Mo, itlog. Diba?
Normal lang.
Sarap. Sana may itlog.
Itlog na binabara ng itlog.
Mm. Hello, sir.
Itlog yung nasa labas niya, parang egg whites, tapos yung dilaw sa loob. So, 30...
Quail egg fried with egg.
Yes. So, 70 pesos siya. Dahil nauuhaw na ang Team Choi, bibili tayo ng avocado milk. So, we have the avocado milk. Lasang avocado milk. Walang halong keme. Oh. Anong lasa?
Hindi siya matamis. Lasang healthy.
Kaya nga walang halong kahit anong chemical. Para siyang ano, yung mga healthy fruit shakes na ginagawa sa bahay. At matapos ang pagkahaba-haba na nilakad namin, ay sa wakas, nahanap na namin ang Chipay. Finally guys, sa haba na nilakad-lakad namin, nandito sa dulo ang hinahanap naming Chipay or chicken pie.
Chicken pie kanina pa. Chipay na chipay, chicken pie pala.
Been looking for that chipay.
Ooh! Woo! Pawis na pawis na kami.
Nasa dulo lang pala.
Nasa dulo lang pala. Paikot din kami. Saan yung chipay? Saan yung chipay? Chicken pie pala. 85.
Ito, mura dito.
Mura lang, no?
Kasi sa iba, 120 to 130.
Finally, guys, matitikman na natin ang kanilang chipay. I'm so excited. Sabi nila, ito raw yung must try sa Taiwan. Pag pupunta ka sa Taiwan, kailangan mong mag-order ng chicken pie nila. So, makikita nyo niluluto na sa loob. Wow!
Thank you.
This is the chicken pie. Shesheni! Okay guys, so last but not the least, ito na ang kanilang chi pie or chicken pie. Makikita nyo yung manok nila sobrang laki kasi laki ng mukha ko. At bagong luto siya. So, $85 siya, which means 170 pesos sa atin. Tikman na natin.
Luto yata yan.
Ooh!
<laughs> You buy?
Mm.
<laughs> Where you from? Philippines. Yeah.
You from here?
Korea.
Korea.
Wow.
Annyeonghaseyo.
Babae pa lang. Dito na.
Guys, sobrang sarap. Although hindi siya spicy kasi gusto ko spicy. Medyo matamis siya, which is weird. Pero sarap ng pagka-fry niya. At saka yung salt and pepper rin, lasang-lasa ko rin. Good. Init ah.
Kakaiba yung ingredients niya. Hindi ka parehas ng sa Pinas.
Oo. Sa atin.
Yung loob yung matamis eh.
Oo.
Mm.
Ooh, init. Oh, juicy.
Grabe, worth it ang paghahanap natin.
It's not, sarap niya talaga.
Super yummy. Yeah.
Ikaw, Choy, kaya mo kagatin?
Nice naman.
Ang tamis, no?
Good. Good yung balance niya. Sarap. Matamis anghang. Eh, sarap.
Ang tamis.
Ang harap.
Bye!
Ba, anyong, anyong.
Enjoy!
Ang harap. Kasi malambot, pero maanghang. Pero nagme-mix yung lasa niya.
Matamis pa. Oh.
Ang sarap. Parang siyang Serenity, pero mas masarap. Mas malambot. Tsaka mas malaki.
Sobrang laki kasi laki ng mukha mo.
Paano nila malalaman kung hinarang mo sa mukha ko?
Ayan, natatakpan nga mukha mo.
Sakit sa mata.
Oh, bago pa kami mag-away, guys, ito ang kanilang chipay. Ang 10 over 10 kay Jai.
10 over 10 sa akin.
Sa akin, 8.5 out of 10. Masarap siya, ang tender ng pagkaluto at ang laki. Siguradong busog ka na sa $85 nila. So I guess this is our food trip for this video. Thank you very much for watching. Ingat lagi. God bless and see you on my next vlog.
Mmm!
The best in the world!
<laughs>